Dahil uwian na naman at nagugutom na ako, agad-agad nga ako dito pumunta sa business ng aking tropa. Dito lang yan sa Area E, San Jose del Monte, Bulacan, papuntang Sapang Palay, sa Sampol. At ayan, pagdating ko, niluluto na yung order ko. Nagpaluto muna ako ng twelve pieces. Dito naman makikita nyo yung mga feedbacks ng mga customer. Talagang quality. Magaganda mga feedbacks nila kasi kami, ilang taon na rin kami pabalik-balik dito sa KIREI Takoyaki. Kahit hindi ako ganun kahilig sa takoyaki dito, nagustuhan ko. Solid tong KIREI. Dito naman, sa video na to, makikita nyo yung mga record na kumain kung gaano karaming takoyaki yung nakain nila. Kasi sa halaga ba namang ninety-nine pesos, yan, nakakakain ka ng ninety pieces na takoyaki, fifty-five pieces, thirty pieces, ay panalong panalo ka na. Tignan natin mamaya kung gaano karaming takoyaki yung makakain ko. Dito naman makikita nyo talaga yung mga influencer, yung mga vloggers. Talagang dinadayo siya kasi nung natikman, paulit-ulit nang bumibili sa kanila kasi talagang quality yung lasa. Tikman nyo na lang para malaman nyo. Solid dito. At yan, dumating na yung order ko, twelve pieces muna. At pray muna tayo. Hindi ko na siya i-taste test kasi natikman ko na to eh. Paulit-ulit na kami bumabalik dito. Ngayon ko lang talaga naisipan i-vlog. Yan, at ang inabil ko nga dito yung ano, one hundred fifty pesos. Unlimited siya pero lahat ng flavors matitikman mo. Ang pinili kong flavors dyan is shrimp, bacon, yung veggies, may mga octo-octo pa sila dyan. Basta marami, matitikman mo yan lahat pag yung halagang one fifty yung in-order mo. Yan, dire-diretso subo ko, tignan mo, ganadong ganado. Yung twelve <laughs> pieces, sinaglit ko lang. At nagpaluto po ulit ako dyan. Yan, makikita nyo yung menu. Stop-stop nyo na lang po para makita nyo. Yan po ang logo nila. At dyan makikita nyo po, sa tapat lang po sila ng Alfamart para mas madali nyong mahanap. Yung mga oras na yan, eleven thirty na, pero makikita nyo marami pa rin talagang bumibili. Pero hanggang alas dose lang sila. At dumating na po yung huling pinaluto ko dun sa unli, one hundred fifty pesos. Yan, first bite ko dyan, napakainit. Hindi ko kaya. Kaya nga tako eh. Parang pagkakaalam ko yung takoyaki means mainit, mainit siya, ganon. Pakicorrect na lang po kung mali. Eh, yun lang po pagkakaalam ko. So, F Y I po pala, ang takoyaki sa sobrang sarap niyan eh, meron na silang tatlong branch. Meron sa Fairview, sa Tigbe, at saka sa dyan, sa Area E. Busog na busog na ako sa oras na niyan at ang nakain kong takoyaki is seventeen pieces. At syempre, nagpaluto rin tayo para sa ating misis. Uh, ayan, goodbye. Salamat po sa panonood. Isang puso naman dyan. Bye-bye!